Ay! Gawas! Gaan man yung kamot.
Ah, mababa.
Oo. Magaan naman yung kamot niya.
Ihaw, maganda kay ano, kay pantay. Oo. Straight nga.
Sa'yo, ito maganda to. Yung kabila lang.
Ay, ang kabila hindi pantay.
Kaya kabila siya.
Kaya nga, mahalata ko hindi pantay. Pero dyan, okay.
Kiirip lagi ba niya? Ah, na? O, sige, sige na. Okay, okay. Wala gid pa rin.
Tingog, makasakit ba ako?
Ana si ma'am, hagato na ako ang ay! Gawas!
Ba't ang sakit? Ah. Sakit na uy, mo kumaring dili sakit. Dili sakit ang ako. Sakit lagi. Dito ko maring. Maring, dito ko maring para mate.
Ayaw kay kuha na ko iyang ex. Bilangkad ko mi ha.
Sakit lang, huwag mong tanggalin.
Sakit man. Gahi akong daunggan.
Kanang suya-suyaon. Kanang suya-suyaon. Kanang suya-suyaon.
Dili masakit.
Dili gid siya sakit.
Mababa yung intolerance.
Ako na kay nalibit ako.
Dili sakit, sakit talaga.
Kay kasi itong dalawa, yung ano
Ha?
Hika pa daw.
Si Maria,
Promise. Maring mailantoson kayo ko.
Mao na ni ang resulta, tan-awa guys, o hastang pulaha sa akoang dalunggan kay hastang sakita gyud kay ikatulo na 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 gibangagad akong dalunggan kay suyaon man kayo sa ka, sa amiga, kaya ayan nagpabutas pod na da tagam hilak lagi kay sakit kaayo.
Oh, kita na ko pa. Pero kadaghan advertisement. Gamay ang galunggan. Gamay ang ilong.
Gabi.
Ang kagawa sa barangay Tanod.
Ter. Salto kay katera gati.
Ito ka makuha natin. Kapitan sa C B O.
Mayora, mayora.
Kapitan sa C B O, tawa ang pinablazer.
Bitaw no?
Kaya naman noon,
<laughs> Mag-overthinking ka malala.
nagpabangan sa tagdaglunggan, daghan may problema.
Ada.
Ay, mag-among gamay ang dalunggan. Ang ilong man, ang ilong na yung may
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga latest video ko. Bye-bye!